Ang mga taong nakakasalubong ko sa aking daan, Panginoon, ay mga saksi ng iyong pag-ibig. Sa kanilang mga kilos, salita, at pakikipagkapwa, ay natutuklasan ko ang mga refleksyon ng iyong presensya. Lahat ay nagsasabi tungkol sa iyo. Lahat ay nag-aanyaya sa akin na hanapin ka ng may bukas at tapat na puso. Tulungan mo ako, Panginoon, na huwag maging bulag sa napakaraming kagilagilalas na bagay. Buksan mo ang aking mga mata at puso upang matagpuan ka sa bawat sandali ng aking buhay, sa bawat sitwasyon, kahit sa mga pagsubok. Alam kong ang buhay ko ay may hindi matatawarang halaga dahil ito ay pinangarap, hinubog at minahal mo mula pa bago ako umiral. Bigyan mo ako ng lakas na huwag sumuko, ng tapang na ipaglaban ang inspirasyon mo sa aking puso, at ng katiyakan na bawat hakbang ay ginagawa ko kasama mo, ang aking bato at aking kanlungan. Jesus, ngayon gusto kong magbago. Gusto kong maging mas mabuting bersyon ng aking sarili. Isang bersyon na mas nagpapakita ng iyong pag-ibig at iyong awa. Alam kong ang landas patungo sa pagbabagong iyon ay nasa harap ko, dahil ikaw ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Sa iyo ang lahat ay nagkakaroon ng bagong kahulugan. Ang mundo ko ay naliwanagan ng isang ilaw na hindi kailanman namamatay. Isang ilaw na nagbibigay ng pag-asa, layunin at kapayapaan. Mahal kita, Jesus. Mahal kita ng may pag-ibig na inaasam kong makita na lumago at lumakas araw-araw. Lumapit ka sa akin, Panginoon, kapag nadarama kong mahina ako at punuin mo ako ng iyong presensya. Nawa'y mahalin kita ng buong pagkatao ko, ng aking puso, ng aking kaluluwa, ng buo kong lakas. Nawa'y bawat paghinga at bawat tibok ng puso ay isang papuri sa iyong sagrado at mapagmahal na puso. Jesus sa Sakramento, naniniwala kami ng buong pagkatao namin sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Kay dakila ng iyong pag-ibig sa pananatili sa gitna namin sa ganitong paraan, upang hindi namin kailanman madama na nag-iisa kami. Puso ni Jesus, sa iyo ko inilalagak ang lahat ng aking pagtitiwala. Alam kong hindi mo ako kailanman pababayaan, ni sa mga sandali ng kagalakan ni sa mga sandali ng kalungkutan. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig, sindihan mo rin ang aming mga puso ng apoy ng iyong banal na pag-ibig. Gawin mo kaming, Panginoon, mga saksi ng iyong awa at iyong katotohanan. Hipuin mo ang mumanimang ang mga puso ng mga hindi nakakakilala sa iyo o ng mga tumatanggi sa iyo, at akayin mo silang pabalik sa iyong mapagmahal na mga bisig. Banal na puso ni Jesus, hinihiling ko sa iyo para sa mga makasalanan, para sa mga nasa bingit ng kamatayan, at para sa mga kaluluwang naghihintay ng iyong awa sa purgatorio, lalo na ang mga higit na nangangailangan nito. Puso ni Jesus sa Eukaristiya, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Gawin mo kaming tunay mong mga anak na may kakayahang ipakita ang iyong liwanag sa mundo at maging mga instrumento upang mahalin ka ng iba, gaya ng pagmamahal mo sa amin. Kabanal-banal ang puso ni Jesus, maawa ka sa amin, sa aming mga pamilya, sa aming mga komunidad, at sa buong sangkatauhan. O puso na puno ng pag-ibig, walang katapusang bukal ng awa, maging ilaw namin sa kadiliman at kanlungan namin sa mga sandali ng pagkabalisa. Maging aliw din namin sa pinakamalalim na kalungkutan at aming lakas sa gitna ng mga pagsubok. Matamis na puso ni Jesus ko, taimtim kaming nakikiusap na maawa ka sa mga naliligaw, sa mga nagdurusa ng tahimik at sa mga naghahanap ng iyong liwanag ng hindi nalalaman. Hinihiling din namin ang iyong awa para sa mga nagdadala ng bigat ng kanilang espiritual at pisikal na sugat. Matamis na puso ng aking Jesus, pagalabin mo ang aking puso ng pag-ibig para sa iyo. Gawin mong araw-araw na lumago sa aking kaluluwa ang pagnanais na mahalin ka ng higit at higit pa, na hindi ako kailanman lumayo sa iyong banal na presensya. Luwalhati, pag-ibig, at pasasalamat sa sagradong puso ni Jesus, na labis na nagmamahal sa atin, na hindi napapagod na hanapin tayo, niyakapin tayo ng may walang hanggan niyang kabutihan. O puso na puno ng lambing at habag, inilalagak ko ang lahat ng aking pagtitiwala sa iyo, dahil kahit kinikilala ko ang aking kahinaan at aking mga pagkakamali, Alam kong ang iyong awa at ang iyong walang hanggang pag-ibig ang palaging susuporta sa akin. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin, sa aming simbahan at sa aming mga pastor. Pagpalain mo lalo na ang Santo Papa, si Papa Francisco, ang mga obispo, pari at diakono na gumagabay sa iyong kawan ng may dedikasyon at pag-ibig. Bigyan mo sila ng grasya na manatiling matatag sa pananampalataya at sa paglilingkod. Sagradong Puso ni Jesus, na sa iyong paghihirap ay tinanggap mo ang aliw ng isang anghel na ipinadala ng Ama. Hinihiling namin sa iyo na aliwin mo rin ang aming mga kaluluwa sa mga sandali ng karamdaman. Hinihiling namin sa iyo na suportahan mo kami sa mga pagsubok ng isip at sa mga paghihirap ng espiritu. Maging kanlungan namin ka sa bagyo at aming lakas sa labanan ng buhay. Panginoon, matatag akong naniniwala sa iyong walang hanggang pag-ibig para sa akin. Huwag mo akong pababayaan. Protektahan mo ang aking pamilya at lahat ng aking mga mahal sa buhay sa ilalim ng balabal ng iyong sagradong puso. Sagradong Puso ni Jesus, palawakin mo ang iyong mapagmahal na proteksyon sa aming mga pamilya, sa mga inosenteng bata, sa mga kabataang naghahanap ng kanilang daan, at sa mga matatanda na nabubuhay sa mga huling kabanata ng kanilang buhay sa lupa. Gawin mong makilala, mahalin at tularan ang iyong pangalan sa buong mundo. Dumating nawa sa amin ang iyong kaharian ng pag-ibig, ng katarungan at ng kapayapaan. Ibinibigay ko ang lahat ng ako ay at ang lahat ng meron ako sa pamamagitan ng kalinis-linisang puso ni Maria, ang iyong kabanal-banalang ina, na ang kalinisan at katapatan ay palaging umaakay sa amin patungo sa iyo. O matamis na puso ni Maria, gabay at kaligtasan ng aming mga kaluluwa, samahan mo kami sa bawat hakbang ng aming landas. Huwag mong hayaang lumayo kami sa iyong minamahal na anak. Akayin mo kami palagi ng mas malapit sa kanyang puso, kung saan matatagpuan namin ang kapuspusan ng pag-ibig, ang kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa, at ang buhay na walang hanggan. Naway ang lahat ng aming ginagawa ay para sa iyong higit na kaluwalhatian. Sagradong Puso ni Jesus, Hari ng aming mga puso at tagapagligtas ng aming mga kaluluwa.
Jesus sa Sakramento, naniniwala ako sa iyo, sinasamba kita, inaasahan kita at mahal kita. Humingi ako ng tawad para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba sa iyo, hindi umaasa sa iyo, at hindi nagmamahal sa iyo. Naway sa langit at sa lupa ay palaging purihin ang iyong mapagmahal na puso. Panginoon, naway ang buhay ko ay maging patotoo ng iyong pag-ibig. Naway ang ating panalangin ay hindi manatili rito, kundi umabot sa iba pang mga puso. Ibahagi natin ang sandaling ito ng pakikipagtagpo kay Jesus upang mas marami pa ang makalapit sa Kanya. Iwanan natin sa mga komento ang ating mga papuri, intensyon o pasasalamat, at patuloy tayong manalangin ng sama-sama. Salamat, Panginoon, sa iyong presensya, sa iyong pag-ibig at sa sandaling ito ng biyaya. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Narito ang iyong isinalin. 5 minutos con Jesus Sacramentado. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bihag ng pag-ibig, nanananahan sa maraming tabernakulong nakalimutan, tahimik, matiyagang naghihintay sa pagdalaw ng mga pusong labis mong ninanais aliwin. Ikaw, ang mabuting pastol, na sumasama sa amin sa bawat hakbang, kahit na lumalayo kami sa iyong yakap. Jesus Sakramentado, gawin mo kaming sensitibo sa iyong mapagmahal na presensya. Turuan mo kaming ibigin ka ng buo naming pagkatao, ng pusong nag-aalab sa pag-ibig, kaluluwang may malalim na paggalang at lakas na nakatuon sa paglilingkod sa iyo. Panginoon ng Tabernakulo, dagdagan mo ang aming pananampalataya upang makilala ka sa Eukaristiya, ang banal na kaloob ng iyong katawan at dugo. Panginoon ng walang hanggang awa, turuan mo kaming ipakita ang iyong pagkahabag sa bawat pakikipagtagpo namin sa aming mga kapatid. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ang aming mga hakbang sa mga landas ng katuwiran at kabutihan, at sa bawat tibok ng aming puso, turuan mo kaming ibigin ka ng mas malalim. Ang iyong salita ay isang parola na nagbibigay liwanag sa daan. Ang kapalaluan ng tao ay magpapababa sa kanya, ngunit ang mapagpakumbaba ay magtatamo ng karangalan. Kawikaan 23. Kay hirap isagawa ang pagpapakumbaba, Jesus. Sa mundong puno ng kayabangan at pagkamakasarili, turuan mo kaming tumingin sa iyong halimbawa upang pagnilayan ang kagandahan ng iyong pusong mapagpakumbaba at simple.
Ngayon, sa pagninilay sa buhay at mga pagkakataong ipinagkaloob mo sa akin, natuklasan ko na ang iyong mga turo ay isang kayamanang walang kapantay. Ang mga katotohanang ipinahayag mo sa akin ay mga parola na ninanais kong ibahagi sa pag-asang mahawakan ang mga pusong naghahanap na lumago sa iyong pag-ibig. Una, Panginoon, naunawaan ko na ang mga landas na tunay na mahalaga. Ikaw lamang ang makapagbubukas nito.